Papamahalan kanina po ay ngiti, ngiti ito. Tapos tawa ng tawa at nakakarinig po ng music. Kanina po kasi nag-music, music ako kanina eh. Yeah. Ito, ito, ito naman, ito naman po ay nakikinig. Mm, kinikinig ng tug. Ano yung music na maganda? Mahilig po ito sa mga, ano, ah, music, ano po, yung mga love song, yan. Mga gusto po yan nila. Yung mga, ano po yung parang, damdam na damdam mo talaga yung kanta. Feel na feel din naman ito, nila. Dalaga na nga talaga. Ginawa na eh. <laughs> Feel na feel naman ito ang kanta. Lalo na po yung mga ano, love song, love song na kanta na yan. Tapos yung mga English. Isa, ganda-ganda ng ano na yan, pakinig. Tapos tayo nakangiti yan. Tapos bigla po yan nangingiti ng pasimple, tapos yuyuko. Yung mga ganun pong tipo. <laughs> Nai-imagine ko yung tawa nito minsan eh.
Oh, big girl na si Ilang, oh.
Tapos pag ngingiti po yan, aba, nakatago pati. Kuno-kuno nakatago po, pero kita naman. Yeah.
<laughs>
<laughs> Kala ha? Hindi alam ng ina, kita naman ng ina. Ngingiti ko no ng payuko. Tapos, yun pala ay nakangiti na. At ano na iyan, nagalpak na ng tawa. Ano ba, papakit, pakit naman. Ah, ano naman ito? Pakit naman, ano? Yakap sa ina. Prinsesa ng ilaman, mahalan yan, ina yan. Ay, love. Yo, malmalan talaga ito ng ina. Magkasundo kami po nito sa ano, sa music. Mahilig din po kasi ako sa music. Mahilig din po ako sa music din po love song. Ano, baby?
Ayun yung kanta mo para kay Ilang.
Ay, ano na daw, narinig na ni baby. Kaya mga minsan narinig din daw ang boses at sabi nila, ipaus-paus naman daw sa kakakanta. Mm-mm. Sabi nila, pag may, pag may mic daw akong hawak, tsaka daw siya din. Mm-mm, ano? Siya nga. Ano? <laughs> Malmalan talaga ito.
Hmm, sige na, kiss na.
Mm. Mm. Nang bababay na.